Okay, natanggal na natin. Sa mga baguhan, pag magtanggal kayo nito, make sure nyo lang, or magkabit kayo, make sure nyo lang yung ating mount is kasing laki din ng outside diameter ng tube ng ating scope. Like for example, ito, I think 0.25 to. Ayan. So, kaya mayroon siyang ganito para na magamit kasi ito is 0.30. Ayan natin. Or 0.35. Ayan, 35 kasi ito 0.30. Tingnan natin if kakasya to dito. Okay, so tanggal ko na. Lagay ito sa gilid to. So, alamin muna natin yung outside diameter ng ating scope bago natin ikabit. Kasi minsan bakit hindi kasya? Kasi kaya pala, or maluwang kasi halimbawa ito is 0.25. Tapos nilagay natin is 0.30. Talagang luluwang yun or 0.35. Tapos meron din minsan na ito 0.35, nilagyan natin ng 0.30, masikip naman. So ito lang yung sa mount. Tatanggalin ko na at lalagay ko na ito. Okay? Ayun guys, no? So bali ito is 0.30 yung ating scope. Saan ba yun? Is 0.25. So kailangan natin maglagay ng ganito. So buti na lang, may buti na lang meron akong extra. Ilalagay natin dyan. At yung isa, saan na ba yun? Ah, ito. Ito na. Ayan. So ang gagawin dito is, oops, medyo magkaiba nga eh, oh. Ibig sabihin dito siya. Yung isa malaki. Kasi mga spare ko lang ito. Yung iba hindi ko na nakita. Ayan. Ito naman dito. Ayan. So, kita ba? Ayan. Para na maging 25. Para na malak siya. Ayan o. So, yun na nga. Nakabit na natin. Actually, yung order na in-order ko is low mount talaga. Pero dumating, parang medium. Pero mas okay na to kasi mas bumaba na siya. Kasi ano ko naman, pag low mount, baka bunggo na dito. No, kasi ito is 40 ba to? Yung outside diameter nito. No? May isa pa kasi yung mas ano, yung ano tawag doon? Yung isang scope na ang tawag is pang MS. Ang Discovery din mas maliit dito. Yan, mas maganda yung ano, yung low mount. Kaso nga lang wala siyang parallax tulad nito. Yung adjuster. So okay na to. Hindi ko na yan babother. So solve na tayo dyan. Yung ano na lang is yung forearm grip dito. Para na hindi masakit pag humawak tayo sa hunting, no? Ito. Alright, so ito na siya. Yan, tapos na. So, yan, may mga low mount na ganito. Kaso, 11 mm yung dito niya. Ito kasi 20 mm eh. Pero, overall, satisfied na ako. Tingnan natin ang kabuuan. Yan. So, yung suppressor na lang next week kunin natin. And, ito na siya. And then, kunin natin at the same time, mag-field tayo. Ayan. So, yun lang guys, is Dave Lopez ng Rifle Hobbies Philippines. And thank you so much sa pag-subaybay sa ating channel. Ayan. Buo na yung ating unit. Suabe. Ayan, walang butas dyan. Kaya, durable. Sige. So, see you soon. Ciao.